Hey guys, si Honor G T ang pinakamurang Snapdragon eight Gen three na mabibili natin ngayon. Din meron lang po siyang kulang twenty K na presyo sa may Lazada. At mas mura siya dito sa ibang smartphone na meron Snapdragon eight Gen three din na mga processor. Tara guys, isang mabilis sa video lang po. Alamin natin kung bakit ba mas mura si Honor G T five G compare po sa ibang smartphone na meron pong katulad niya na processor ngayon. At baka naman meron mga tinipid sa spec size ng Honor G T, kaya po naging ganyan kamura yan. Unahin ko po dito sa may package. Actually, siya po ang merong pinakamataas sa charger sa mga na-testing ko nitong mga nakaraang linggo. Dahil meron po siyang one hundred watts, habang naka eighty watts lang yung ibang mga kalaban niya. Pero ang isang malaking downside guys ng Honor G T, at isang dahilan din siguro kung bakit po mura ang smartphone na to, is dito guys sa kanyang battery. Dahil naka five three M H lang po yung battery natin dito. Bumawi lang po siya sa charger guys, dahil po napakabilis siyang mag-charge. Itong one hundred watts niya. Wala pa pong isang oras, e full charge po agad yung smartphone natin. Sa displays, meron po siyang AMOLED display na merong up to four thousand nits na peak brightness. Siyempre naka H D R din po yan. At meron po siyang one twenty hertz sa display. At meron po siyang six point seven inches. Ang wala lang po sa may display niya guys is hindi po siya naka L T P O. Sa camera guys, ito yung mga quick sample natin. Siguro kung di camera ang focus mo, pwede mong masabi na okay na yan. Kaso kung i-compare mo ito guys sa ibang smartphone, sa mga twenty K na mga presyo, eh hindi ko po guys marerecommend ang Honor G T kung magandang camera po ang hinahanap nyo. Mas maganda pa rito guys yung camera ng OnePlus Ace five. Sa may video nyo guys, ito yung sample natin sa may four K sixty F P S. Ito naman guys yung sample ng ten eighty p saka sixty F P S sa video niya. Still guys yung ating front selfie camera, hanggang ten eighty p pa rin po yan. Pansin ko lang din po guys sa mga Chinese ROM ng mga smartphone is lagi pong updated guys yung mga Android version nila. Then naka one hundred fifty na po ito, itong si Honor G T. Then may mga smartphone pa rin po ngayon guys na mga bagong lumalabas, eh mga naka one hundred fourteen pa rin po ngayon. Itong Magic O S nine po niya, eh medyo hawig po siya ng konti sa mga, sa mga U I po nila Infinix, sa kanila Tecno. Sa ilang games po na tinesting ko dito sa may Honor G T, hindi naman ako nabibitin sa kanya. Sagad naman lahat ng graphics dito, napaka-smooth din niya. Expected naman yan guys, dahil naka-flagship processor nga to na Snapdragon eight Gen three. To be honest guys, itong si Honor G T five G, ang pinakamura meron ganitong klase ng processor nga ngayon na mabibili natin. Kaso siya din po merong pinakamaraming kulang sa mga specs nila. Di nagre-range nga po siya guys ng nineteen thousand to twenty thousand na presyo. Mas mura kung i-compare natin sa may iQOO Neo ten. Ang kaso napakaraming magandang specs ng iQOO Neo ten compare po dito sa may Honor G T. Kumbaga guys, kung bibili lang din naman tayo ng smartphone na meron Snapdragon eight Gen three na processor, eh mas okay po na maghanap na lang po tayo sa ibang brand. Dahil magdagdag na lang po tayo guys ng two thousand to three thousand pesos sa may presyo po ng Honor G T, eh makakabili na po tayo ng mas magandang specs, mas magandang overall na specs compare po dito kay Honor G T. Sa may three D Mark naman guys, ito yung ating resulta sa may twenty minutes na benchmark test.
Mula thirty-three degrees Celsius, naging forty-nine po siya. Dito sa ating performance range, is umabot po siya ng around sixteen F P S. At pagdating guys ng loop ten is bumagsak po siya sa may nine F P S na lang. Ibig sabihin guys, medyo mabilis yan. I mean, ang ibig kong sabihin, medyo mabilis pong bumagsak yung ating performance dyan. Dito sa may pangalawang benchmark test natin ng twenty minutes, is yung naging temperature po natin mula forty-five is naging fifty-two naman po siya dyan. At dito sa ating performance range guys, is umabot naman po siya ng ten frames per second na lang at naging stable naman po siya dyan. Pero guys, medyo mabagal na po yan. Ibig sabihin, hanggat uminit yung smartphone natin, eh talagang bumabagal po yung performance natin. Sa display pa lang guys is wala na po tayong L T P O. Sa build quality naman guys is naka-plastic frame lang po siya. Tapos naka I P sixty-five lang po yung ating ratings dyan. Habang naka I P sixty-eight na po yung ibang smartphone sa ganitong presyo. Magdagdag na lang po tayo ng konti. Tapos ang malaking tinipid nga ni Honor dito guys is yung kanyang battery. Dahil ang daming smartphone ngayon na merong mataas na battery na lagpas mga six thousand. Or yung iba nga guys is naka-minimum na ng six thousand milliamp hour sa battery. Dahil itong five three milliamp hour sa battery guys ni Honor, eh nabibilisan po ako malobat sa kanya. Lalo po pagka naka-on yung always on display. Naka-silicon carbon battery pa siya dyan guys. Kaso hindi naman po mataas yung battery natin. Or hindi man lang siya naging manipis. Kaya para sa akin parang wala rin pong silbi itong silicon carbon na battery niya. Well guys, para sa may kulang twenty K na presyo ng Honor G T, mas okay po maghanap na lang po tayo ng ibang smartphone na meron mas magandang specs compare po dito. Pagdagdag na lang po tayo ng konti, eh makakakuha na po tayo ng mas magandang specs compare po dito sa may Honor G T ngayon. Dahil parang mid-range specs lang po guys ang Honor G T na nakikita po natin sa mga kulang fifteen K na mga S R P or parang sa mga kulang ten K nga lang yung ganyang klase ng mga specs. Sadyang mataas lang po yung ating charger dito. Pero sa may camera niya, sa may display, sa may battery, eh napaka-generic po guys ng specs ng Honor G T. Sadyang malakas lang po yung ating processor dyan. Pero kung Honor na smartphone po talaga ang gusto nyo, eh I think okay na po ang Honor G T kaysa naman sa may Honor X nine C na pwede mong ibalibag, eh talaga maibabalibag mo sa sobrang baba ng specs. Eh yun lang po guys yung mabilis na video ko dito. Thanks for watching.